Hello. Sa mga nakasama namin sa swimming kahapon, maraming maraming thank you. Ikaw, ano masasabi mo?
Masaya po. Masaya. Napakasaya. Napakasaya.
Salamat kay Pokadar, kay Ate Cheska, kay Kabayo, kay Bebe Jonah, kay kapatid, kay
Kay Jeff. Kay Boyet.
kay Raby, kay Kuya Jeff, sino pa ba? Kay Ato, um, kay Baldo, kay Mononeng, sino pa?
Ito. Munoning. Mm. Mm.
Sino pa daw? Yun lang ata.
Wala na.
Ka- Tsaka ako, thank you sa sarili ko. Kay belated happy mo sa aming dalawa. Eto siya, nanginginain ng, ng sarili. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye ka.
Bye-bye.